Dumating na nga yung in-order nga naming sofa para sa aming dream house. Grabe guys, unting-unti na lang yung bibili naming gamit para makatira na nga kami dito. Sobrang sarap tumira pag sariling bahay mo na. Ito na nga yung bunga na pinaghirapan nga namin ng bebe ko. Kaya tara, itour namin kayo. Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Madaling araw na nga nang i-deliver nga sa amin yung sofa. Excited na excited na kami dyan, kaya nag-ayos na kami ng bebe ko para pumunta nga sa aming dream house. Wala pa nga kaming tulog dyan guys dahil sa sobrang excited. Kaya naman bumili na nga lang kami ng kape at tinapay. Paumaga na nga din guys, yung papunta na nga kami. Sabi naman, sobrang sipag nga ng Sofia Furniture, nagde-deliver pa rin sila kahit madaling araw na. Sinabay na nga din pala nila dineliver yung bed frame nga nila Shanghai Boy at Miss Chinita Iya. Kasama nga yung sofa nga namin. Grabe guys, kuhang-kuha nga yung design nga na pinagawa namin at yung kulay niya at syempre yung sukat. Shoutout nga pala sa may-ari ng Sofia Furniture. Ingat po kayo sa pag-uwi. Maraming maraming salamat sa pag-deliver kahit madaling araw na. Yung bebe ko nga hindi na nga kinaya yung pagod kaya naman nakatulog na nga siya. Feel na feel na nga niya yung bago naming sofa. Sobrang lambot nga daw. Inassemble na nga din nila Shanghai Boy yung kanilang bed frame dito nga sa boarding dahil lilipat na nga sila dito. Diyan na nga yung magiging kama nila. Grabe guys, napaka-aesthetic naman ang kama nila. Napakaganda. Bagay sa lahat ng kulay. Syempre, di nga ako papayag na hindi papakita sa inyo yung aming bagong sofa. Pabango na nga din pala ako ng Influencense. Grabe, napakabango. Yan guys, may sofa na nga kami at may T V. Pwede na mag-Netflix and chill. At ayan na nga, i-unpack na nga natin siya. Unpack ba? Unwrap!
Unwrap! Aray. Mm. Ayan guys, tanggalin na natin yung wrap nito.
Yan guys, kanto po kami kagulo mag-unwrap. Grabe, napakatibay ba naman kasi ng pagkakabalot. Kaya ayan, nagkulitan na naman kami ng bebe ko.
Ayan, mas makikita niyo na kung gaano kaganda itong gawa ng Sofia Furniture. Aray po, ito na babaeng to eh. Masakit yan. Tara.
Murang-mura nga lang namin nabili itong sofa namin sa may Sofia Furniture. Ito nga pala yung kanilang account sa mga gusto nga mag-order ng sofa and bed. Napakapulido nga din yung pagkatahi ng aming sofa. Talagang satisfied customer nga kami. Napakalambot, check. Napakatibay, check na check, walang langit-ngit. Bukas na pagkabukas nga, itinry na nga agad namin upuan. Wala nga akong masabi, napakaganda nga ng quality kahit mura lang. Nagde-deliver nga pala sila, kaya pwedeng pwede ka umorder kahit saan ka pa. Dito nga din pala namin binili yung aming bed frame. Nuare, sweet-sweetan, plastikan, kalamo, di nag-aaway. Itong sofa nga na in-order namin guys, ay kasyang-kasya nga ng eight to ten pack. Kaya perfect nga siya pag may mga bisita nga kami. Hi guys, ito na nga yung sofa ng aming dream house. Ayan, binili namin to sa Sofia Furniture. Grabe, lambot.
Napa-order nga din pala ako ng gantong upuan. Kasi ako nga lang yung reyna dito sa bahay namin, kaya ako lang dapat yung may ganto. Pangarap ko nga din kasi guys na magkagantong upuan. Feeling ko tuloy pag nakaupo ako dyan, para akong reyna, para akong magdedebu. Ilalagay nga namin to sa aming kwarto kasama nga ng bed namin dahil kakulay niya nga. Ito na nga pala guys yung aming bed na galing nga din sa Sofia Furniture. Yan yung walang langit-ngit at pwede kami magkalampagan. Bili na nga din pala kami ng foam. Abangan nyo na nga lang yan sa next vlog. Hanggang dito na nga lang. Salamat.